Huwag lang.
Layo-layo mo doon para sa itlog.
Okay lang.
Ako lang ang salita eh.
Ayaw mo naman ma-discover ka.
<laughs>
Parang ano, <laughs> kita oh, kita ka.
Teka lang. Mm. Kain po.
Hmm, yung Lola oh.
Ay.
Mm.
Sabi ko naman, pang tatlong tao yung kanin eh. Buti lang maliit na nandun. Kasi kung yung mm, nandun na nagbibigay ng pagkain.
Yung ay.
Kasi yung matangkad na
Hindi nagbibigay.
nagbibigay.
Kaso doon pa pinapalagay sa dilaw.
Ilalagay yun sa ano, sa, ilalagay mo na dun sa, mm, tapos tayo nang maglalagay.
Mm. Dilaw. Mm.
Nag-exit na siguro yung isa na yung matangkad na payat. Yung laging nakakaaway. Laging may nakakaaway.
Mm.
Ano kasi ano, kupal yun eh.
Yung isang Pilipino na medyo malaki. Maano rin siya magbigay, matipid.
Mm.
Yung bago ano.
Mm.
Yung kalbuhin.
Mm.
Yung, yung medyo
Lagi naka-headset pag umaga.
Yun yun.
yung isang bading na maliit, okay lang. Pero yung
Walang problema yun.
Mm. Siya pa nagsasabi.
yung malaki, mm.
Oo nga, pansin ko nga din yun eh, yung matangkad ng...
Hindi kasi pinagsasabihan yun. Kaya ganun sila.
May ako kahit pagsabihan. Kagaya dun sa nung ako na sa M one.
Mm.
Pag Pilipino yung nakuha, talagang sinisiksik ko eh.
Kahit ibang lahi, hindi naman sa'yo yun.
Pero pag, ay, mm,
Hindi, pag ibang lahi, sakto lang yung bigay ko.
siyempre, bago pa eh. Susunod pa yun.
Mm.
Oh, siguro, sige.
Mm.
Kainin nyo.
Mm. Hindi naman ako nagastos na, nasasayang
Mm.
Saka pinapakain talaga yun.
lang din ako. Ano.
Pag sumobra, tinatapon lang. Bakit mo
Kaya nga,
Tapon lang.
sisipirin?
doon na sa P N yun, dami tinatapon na yun.
Mm.
Hindi lang sabihin nyo kahit dyan. Ang daming tinatapon.
Doon naman sa Pinoy, nawawalan lagi ng ano.
Pilipino po daw nauubusan lagi doon.
Mm. Alam mo kung bakit ang ang in-order nilang ano, kilo ng para sa Pinoy, maliit lang.
Mm, tapos ang, ang nagsaserve, binibigay sa ibang lahi.
Eh, ang dami natin, ang dami na natin doon ng mga Pinoy.
Hindi, pati pag minsan binibigay nila sa ibang lahi. Pero may akin nga ng ketchup.
Hmm. Hindi naman ako nag ano.
Picture, picture.
Manok ko.
<laughs> Maanghang.
Ha?
Maanghang.
Ang spicy yun. Hindi naman masyado. Okay lang siya.
Sakto lang. Hindi kagaya ng biryani. Sobrang
Eh, sa akin walang problema. <laughs>
ha?
Mahina ka sa spicy?
Hmm, mahina ako sa mga yung biryani nga dyan, hindi ko kinakain kanina eh.
Masarap yung maanghang. Kung sakto lang. Kaya na ba yan hanggang umaga?
Oo naman.
Mm, ano ko, ano mo kami?
Nag-vibe na ako yan.
Diet kaya to. Mamayat ka na.
Hindi naman sa sarap yung tinapay dyan.
Mamayat ka niyan. Yeah.
Gusto ko nga, pumayat.
Dadayit nga.
Malakas sa ano yung sugar yung kanin.
Mm. Number one ko eh.
Yan ang pinapabawasan sa akin talaga.
Sa akin, bahala na.
Okay lang, mga bata pa kayo.
Hindi nga mahirap eh, bata pa eh. Wala nang...
Sabi ng doktor, pababain ko daw ng fifteen kilos yung timbang ko. Titigil na yung gamot.
Ilang kilo ka ba?
fifteen kilos.
ninety-one.
Ha?
ninety-one.
Hindi nga. Ang hirap nun ah.
Parang walang, wala pang pinagbago sa'yo. <laughs>
Wala. Sabi niya, at least mga seventy-five daw.
ninety-one.
Kahit nga ako yung eighty-one ko. Yung eighty-one ko ngayon parang mahirap eh. Ma mahirap makuha, makuha yung...
Mahirap oh.
Ako seventy-nine na ako eh.
Buksan mo nga ng isang kamay mo. Ang dulas eh.
Kunti na nga lang yung kain ko pero konti na pababalik.
Ganun pa rin.
Akin nga. Ako pala ang pinakamagaan. sixty-nine, sixty-eight lang ako eh.
Mm. Ako seventy-nine ako eh.
Dati seventy-one ako, bumaba na ako ng dalawang kilo eh. Pagpatuloy. Kung, kung pagpatuloy ko lang yung aking pag hindi pagkain ng gabi,
Gabi.
mabilis akong papayat. Kaso iniisip ko baka magkasakit ako. Mahirap na.
Pwede man kumain.
Mm.
Sakto lang.
Sarap din. Pero pag yung mainit pa yun, mas masarap.
Sarap. Mm.
Mainit yung.
Mm.
Tama na.
Lumamig na.
Okay na yan.